Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga Koragon. Ayan po, shoutout nga pala po sa mga engineer dyan at seaman. Alam ko po mga engineer dyan, yun ang pinag-aralan nila, ang plano. Kaya magagaling sila sa plano. Pero pinaplano pa lang ng engineer, sinisisid na ni seaman. And bigay reaction nga pala po dito sa babaeng dati napapanood ko na to sa mga viral video eh, na nanglalait na naman sa mga construction boy. Ang gusto niya raw eh, engineer naman saka seaman. Ayun, sana po doon sa babae na yun, tinanong niyo din dapat kung, di ba sinabi niyo, ayaw niyo sa mga construction boy kasi maliit ang sahod. Dapat tinanong niyo rin naman yung construction boy. Gusto ka ba nila? Yun ang di mo na itanong. At alam naman po natin na kasambahay yung trabaho niya sa ibang bansa din. Kaya masyado niyang minamaliit mga construction boy. Tara po, panoorin natin ang kanyang panlalait.
Tuara. <clears throat> Daghan na pud kay nipalag sa nga mga lalaki kung ang mga babae pilian o naay trabaho. Simple naman kayo, guys, kay kami mga babae dili mi gusto magkalisod mi in future. Tahay construction worker lang among mabana. Nya siya lang among saligan kay kasagara biya sa lalaki gusto nila kanang nga babae na nang sa balay at timanon lang sila. Unya construction worker lang iyang trabaho. Unsa yung ibuhi sa amoa, 'di ba? Dili mi ninyo mapugos kung dili mi ganang construction worker. Although nindot man na siya na trabaho kanang ginaingon ninyo nga unsa tarong nga trabaho. Pero una-una ninyo, guys, nga sa panahon karon dili na pwede nga mosugot lang ka construction worker nga magpaana-ana. Mahal kay skincare, unya construction worker lang imong uyabon or banahon, pag sure. Dili mi ninyo mapugos, dili mi manguyab og construction worker o gusto namo og mga seaman o gusto namo og mga kung unsa para engineer. Ug makaya di okay, ug dili makaya di wala. Unsaon man ang kuan, guys, unsaon man ang pagpalangga sa construction worker? Ha? Pasabta daw mi ninyo nya. Suko dayon mo kay kuno mga pilingon kayo mga babaye. Huy, sa realidad karon dili na pwede magpa as if may. So kung dili mi ganahan sa mga construction worker, wala siya may mahimo ana. Di ba? Sayang ang mga skincare.
Ayun, katunayan lang talaga po na napakaraming tao na napakababa ng tingin sa tulad namin mga construction boy. Kung sino-sino man po kayo, shout out po sa inyo. Ganun ang kababa ang tingin mo sa mga construction boy. Mababa ng sahod, sabi nyo, napakababa pa ng tingin nyo. Yun lang po. Maraming salamat hanggang sa muli.